Hello, hello, Libra Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong weekly reading for November three hanggang November nine. So Libra, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Sun card. Beautiful. In the area of what you want, you have the Eight of Wands. Lovely. In the area of what you need, you have the World card. Beautiful. Wow, napakaganda. In the area of what's affecting current energy, you have the Strength card. Beautiful, beautiful. In the area of your near future, you have the Ace of Swords. Lovely. In the area of your challenge for the week, meron po kayong King of Wands. In the area of your fortune, you have the Ten of Wands. Wow! End of a hardship. Congrats po. In the area of your divine messages, you have the Empress card. Lovely. At ang outcome niyo po for the week, Libra, eto yon. Mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end. But first, Libra, thank you, thank you, thank you po sa mga donations niyo po, saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Ilang po yung only way para po supportahan niyo ako every time na meron po tayong free reading for Libra dito sa ating channel. So thank you, thank you, thank you po. So, at the background of your deck, you have the Four of Cups. Okay. This week is really a defining moment para sa inyo, Libra. Because you will realize kung ano yung mga bagay na dapat mong ipagpasalamat at mga bagay na meron ka na binibigay naman sa iyo ni God while you're waiting for this next blessing na gusto mong makuha from Him. Meron kang dinasal, meron kang hinihiling, meron kang somehow frustration sa iyong puso na parang, bakit ba ganito? Gusto ko maabot to, gusto ko makuha to, bakit hindi ko makuha-kuha? God is preparing you for something big. Kaya nga sabi ko sa inyo, this week is a defining moment para sa inyo. Akala mo talo ka na, akala mo hanggang dito lang ba ako? Forever na ba ako sa gantong estado na to? Biglang boom, may darating na bago. So you need to prepare yourself. Paano prepare ang sarili? I-love mo lahat ng mga bagay na binigay sa'yo ni God before. Pahalagahan mo para mapatunayan mo sa Kanya na yung bagong darating ay kaya mo ring alagaan at kaya mo ring i-appreciate sa buhay mo so that it will last long, okay? So, napakagandang reminder ito in your background with the Four of Cups. At the center, you have the Sun card. This week, wala na, tapos na. Masaya ka na. This is really a happy, happy card at core energy mo pa. So, ibig sabihin ngayong linggong ito ay linggo ng kaligayahan at linggo ng pagkalinaw.
Malilinawan ka sa mga bagay na gusto mong kunin, mga bagay na dapat mo ipagpasalamat, mga bagay na dapat mo i-appreciate, and then magbabago yung mindset mo na parang, ah, hindi ko pala dapat, hindi pala ako dapat mangamba, hindi pala ako dapat mag-aligaga because God provides. Because I have things in my life na dapat kong ipagpasalamat sa Kanya at ito ay garantiya na kung ano man ang hihilingin mo, ibibigay din niya. Kasi marami kang pruweba sa buhay mo na binigay niya ang hiling mo. For example, yung cellphone kung saan ka nanonood ngayon, maaaring in the past four years or past four months, dinasal mo lang yan na sana mabili mo, pero ngayon meron ka, di ba? So, yan ay pruweba sa'yo ni God na, hoy, binibigay ko sa'yo kung anong gusto mo, kaya let's wait for that thing. Kaya ngayon, baguhin ang mindset, enjoy life, have fun, enjoy the company of your friends, of your family, go out in the sun, no? Uh, panahon na to para mag-explore ka, um, at saka namnamin mo yung festivity. I know kakagaling natin sa Undas, sa Halloween season, pero ramdam ko yung extension niya this time na para bagang ramdam na ramdam mo na yung paparating na vacation season, the Christmas season. And ito yung time for you to really enjoy and have fun, okay? Oo, umuulan po sa labas. Isa rin yung garantiya para sa'yo, Libra, that everything will be fine this time at uulanin ka ng blessing this time, okay? Siya nga pala, Libra, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below. Saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating reading for November three to nine. The Sun cards being clarified by the Two of Wands. Wow! Two of Wands, now nag-iisip-isip ka na, Libra, ng iyong expansion, no? Now na, sabi ko nga sa inyo, this is also a week for enlightenment, pagkalinaw ng isip, parang malilinawan ka na sa rutang gusto mong puntahan patungo sa katuparan ng prayer mo, no? And nag- nagudulot ito ng excitement para sa'yo. Parang sabi mo, ayan na, ayan na, gagawin ko na, susubukan ko na, itatry ko na, kakawala na ako sa paulit-ulit na pattern ng buhay ko. I am now expanding, I am now growing, no? So, ngayon, sabi na yung spirit guides, patuloy mo daw na paliwanagin ang isip mo, paliwanagin yung plano, uh, learn to step back muna, maupo, pag-usapan, especially with family and friends and co-workers, kung sino man po yung concern sa aasikasuhin mo, para tama yung hakbang. Because nakikita ko rito some of you are might travel. Three cards are telling me, yes, some of you ay parang babiyahe. Parang ganyan. So, with pertaining to your goal. So, congrats po. Ready ready ka na talagang kumawala sa iyong comfort zone. Congrats, congrats.
In the area of what you want, you have the Eight of Wands. Yes, Eight of Wands is a quick, quick success or quick um, arrival ng isang bagay. Parang ngayon, medyo atat ka na, no, Libra? May mga gusto kang makuha, makamit, and naiinip ka na sa outcome. Kaya parang gusto mo nang makuha yung mabilis na mabilis na resulta. Your spirit guides are telling you everything is coming to you at the right time. Hindi mo kailangan mataranta, hindi mo kailangan magmadali, hindi mo kailangan mag-rush. It will come to you in God's perfect time. Okay, Libra? Ngayon, namnamin muna ang ganda ng buhay. Namnamin mo ang meron ka. Kasi pag umabante ka, naku, mamimiss mo yung current status mo. Yung current life mo, mamimiss mo yan kapag umabante ka na, sumulong ka na, or umalis ka na. Kasi kita-kita ko yung biyahe mo dito, okay? With the Eight of Wands, kayo rin po, Libra, ay pinapayuhan ng iyong spirit guides na mag-focus. Okay? Because nakita ko may darating sa inyo na good news after good news after good news. Maaring go signal ito sa isang bagay at baka ma-caught off guard ka sa dami ng kailangang asikasuhin. Pero huwag kang papalinlang sa dami ng mga bago. Huminga ka, mag-relax ka para makapag-focus ka sa mga paparating na magagandang balita. Okay? The more focused you are, the better para ma-accomplish mo yung mga dapat mong gawin this week. Okay? So Libra, since ito, ito po ay weekly reading, isulat mo naman sa baba kung ano yung mga plano mo para sa linggong ito na gusto mong matupad. For example, plano kong mapagawa na yung kotse, plano kong makalipat na kami ng bagong bahay this week, no? Ano yung mga ling- sa linggong ito na gusto mo i-accomplish? Isulat mo yan sa baba, i-manifest mo sa baba, it will come true, okay? <coughs> The Eight of Wands being clarified by the Eight of Wands. Wow, kinlarify niya ang sarili niya. Sabi niya, yes, yes, mabilis sa darating. There will be a quick movement. Kaya kailangan talaga handa ka, prepared ka sa pagdating niya because it will be good for you, okay? I-clarify pa natin to. Hindi pa ako, uh, hindi pa ako kontento. The Eight of Wands. The Sun card. <laughs> Wow. This is really a happy, happy adventure. Talagang going out in the sun. This is really a big adventure para sa'yo. May biyahe ako nakikita. Maaring aasikasuhin mo na yung dokumento mo sa bayan. Pero kang pupuntahan para maayos yung papers or para tignan yung site, para mga ganyan. So, this travel or this quick movement will bring happiness para sa'yo kasi nandito na yung paggalaw. Parang, parang meron ako nakitang development or pag-andar do sa mga inaasikaso mo. So, good for you. Congrats po.
In the area of what you need, you have the World card. Sabi rito na yung spirit guides, Libra, you need to get out of your shell. Especially here, nasa core energy mo, si Two of Wands. Parang kailangan mo daw kumawala sa comfort zone, sa playing safe era mo. Kailangan mo sumubok ng bago. So, kumawala ka sa playing safe zone mo para maabot mo na yung growth at success na hinahangad mo. Some of you, kailangan daw isara na yung isang cycle na paulit-ulit mo lang ginagawa at paulit-ulit din yung problema at paulit-ulit din yung solusyon and then babalik ulit sa ganun. So, alam ko, alam mo yan this time. Wait lang, inom lang ako ng tsaa. <coughs> Alam kong alam mo na kung anong tinutumbok ko dito na isang bagay o isang tao o isang pagkakataon sa life mo na kailangan mo na isara kasi hindi na nakakatulong sa'yo. Parang kailangan mo nang i-leave that behind and mag-move on na tayo sa bagong portal ng buhay mo. Kaya sa bagong portal, nandun yung success. Nandun yung paggaan ng buhay. Nandoon ang hinahanap mo ito na fourth cup. Okay? Kung ano man yung hinahanap at hinihintay mo na ngayon ay very, very disappointed ka, be positive, think positive, it will come to you at mahahanap mo yung paraan para makuha yan. Okay? The World card. World is ten, actually twenty-one to, pero ten, ten, and then ten pa dito. Talagang ending of a tough cycle. Papasok ka na sa bagong era ng life, okay? The World card. The Hanged Man, yes. Sabi dito, <clears throat> kailangan daw ikaw ay maliwanagan sa mga bagay-bagay at huwag daw magmamadali, especially sa pagsisimula at pagkat- sa pagkatapos at pagsisimula ng mga bagong bagay sa buhay mo. You don't need to rush your decision or rush your action. Sabi daw, pause muna tayo, upo muna tayo, tignan muna natin, pag-isipan muna natin ano yung mga tama kong gagawin, saan ako pupunta, legit ba to, useful ba sa akin to, ano ba yung mga dapat ko nang bitawan. So, kapag nalinawan ka na sa mga dapat bitawan, dapat tapusin, at mga dapat ihanda sa mga bago mong gagawin, wala na daw delay na papasok this time. So ngayon, kung gusto mo nang walang delay Libra, yung mga bago mong pupuntahan, mga bago mong gagawin, kailangan talaga na pagnilay-nilayan mo na yan. At naisip mo na yung mga possible outcome, possible solution, para along the way, walang aberya, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Strength card. Yes, nagpapakatatag ka this time. Ayaw mong madali, ayaw mong um, magpadalos-dalos. Kita-kita ko rito yung parang relax lang. Um, kasi before nadapa ka na eh. Nasaktan ka na before eh. Um, disappointed ka na before eh. Kaya ngayon parang sabi mo, sige, susuong ako sa bago. Sige, lalarga ako. Pero ngayon, I want to be at peace in my heart. Gusto mo mapanatag, gusto mo na maging maayos yung ruta nang nang walang added pressure, nang walang takot or pangamba or pagmamadali at pagtaranta. Kitang-kita ko rito, you're taking your time at yung katatagan ng puso mo. Wow, lumalakas po ang ulan sa labas. So talagang may malaki kang blessing this week, Libra. Congrats po. So sabi rito, your strength is your power. Kung ano man tong bago mong pupuntahan, bago mong gagawin, yung kalayaan mo this time na atupagin at puntahan yung mga hinahanap mo sa buhay mo, yung strength mo at courage mo will be your power. Okay? I-clarify natin to. The sun, the strength card is being clarified by, you have the Six of Cups. Yes. Sabi ko nga kanina, nanggaling ka na sa pain eh. Nanggaling ka na sa pagkalugmok eh. Sa sobrang hinanakit, dismaya, um, disappointment sa past. Kaya ngayon sabi mo, kung ano man ang mangyayari, kung ano man ang papasukin ko, magpapakatatag ako. Kakayanin ko lahat. Kasi kinaya mo na before eh. So, nakita ko talaga yung tagumpay mo from a past obstacle, from a past heartbreak, at ready ready ka na sumuong sa kahit na anong bagay. Very, very eksperyensyado ka na. Marami ka nang dinanas. Marami ka nang pinagdaanan. Ano pa ba ang magpapatumba sa'yo? Wala na. So ngayon, use that strength to carry on your life moving forward. Wow, ang lakas ng ulan sa, balaba, sa labas. Okay lang yan, diretso tayo. In the area of your near future, you have the Ace of Wands. Si Ace of Wands, sinasabi sa iyo ng iyong spirit guides, in the near future, malinaw na sa iyo ang ruta patungo sa tagumpay mo. Because this is a victory card. Nakita ko rito na lilinis na sa isip mo yung mga what if, yung mga sana binalikan ko yun, sana pwede pa ako dun. Pero ngayon, tanggap na tanggap mo na na past is past at ready ready ka na pumunta sa missing sa buhay mo. Kung ano man tong hinahanap mo, hinahangad mo, makikita mo yung malinaw na daan patungo doon and you will be victorious. Nakita ko rin dito, Libra, that you need to have clear communication. Kung ano ang gusto mo, sabihin mo. Kung ano ang pangarap mo, abutin mo. At kailangan kinakausap mo yung mga karapat-dapat na tao para maabot mo yan. Kasi kung pipi ka dyan at uh, uupo ka lang dyan at hindi mo gagawin, hindi ka makikipag-usap sa ibang tao, paano mo makukuha yung gusto mo? So ngayon, your communication skills, the clarity of your mind will lead you to your success. Okay? Clarify natin to. The Ace of Swords being clarified by The Death card, yes. Wow. Death card, sabi rito, everything will transform. Everything will change in your life pag alam mo at malinaw sa'yo yung mga bagay na dapat baguhin. Nakita ko rito, your hardship will end kapag naging malinaw na sa'yo yung vision mo sa ruta. For example, bigyan kita example ha. Um, meron kang trabaho, day job, seven to five P M. And then pangarap mong magtayo ng sarili mong catering business. Sabi mo, ano bang dapat kong gawin? Dapat ko bang pagsabayin yung catering and then office job? Naku, mahirap yan. O kaya, dapat ko na bang i-give up yung office job ko para sa catering? Or i-give up ko na yung catering ko para sa office job ko? Manatili na lang ako sa office job. This time, antabayanan mo, uh, one week from now or one month from now, lilinaw ang isip mo at malalaman mo na kung ano yung bagay na ihinto mo para mayakap mo na yung total, total new world na gusto mong pasukin. Kung mananatili ka ba sa job mo na yan na seven to five or yayakapin mo na yung new era mo ng catering business. So, the agony will end. Yung kalituhan will end at mahanap mo na yung missing na kulang sa buhay mo at matapos na talaga yung struggle mo dyan. So, sabi na yung spirit guides, once malinawan ka sa tamang gawin, kasi nasa kamay mo ang bola, Libra eh. Alam kong alam mo yung gusto mo eh. At alam mo kung ano yung dapat na para sa'yo. So, ikaw ang makakasagot nito. Once na malinaw na sa isip mo yung tamang, dapat bitawan, dapat baguhin, doon ka na unti-unti magka-transform your life for the better. Okay? Yayakapin mo yung bagong bagay na magbibigay sa'yo ng satisfaction in the coming months, in the coming years. Talagang pagbabagong buhay ito for you. At nakita ko rito, papanindigan mo to, itong changes na ito, and you will succeed dito. Congrats po. In the area of your challenge for the week, example ko lang kanina ha, yung trabaho at saka yung catering business. Parang ganun lang. Dalawang magkaibang bagay na gusto mo yakapin, pareho, pero kailangan may isa dyang putulin na tapusin na para makapagsimula ka na sa isa. Parang ganun. So, you need to end something to start something new. Kaya importante talaga ang mag-isip muna, pagplanuhan, paghandaan. Kapag buo ng loob mo, kapag buo na sa isip mo, doon na unti-unti magka-transform ang lahat in your part, in your part, okay? In your challenge, you have shame and guilt. Um, sabi rito, wag mo na daw ikahiya pa o wag ka na din, wag mo nang ma-feel yung mga regrets doon sa mga bagay na nagawa mo in the past. Tao ka lang, Libra, tao ka lang. Yung mga pagkakamali mo, yung mga hindi mo nagawa, yung mga mali mong sinabi, yung mga mali mong kinilos na pa- ngayon pag iniisip mo, na, napapapikit ka pa at nahihiyang-hiya ka sa mga nangyari, okay na yan, mag-move on ka na. Because isipin mo na lang lesson learned yon na maaari mong dalhin sa buhay mo moving forward, okay?
Now, the message of hidden desires. Your deepest desires hold the seed of your potential, longing, passion, and fulfilled. Yes, ito yun. May hinahanap ka na bagay o sitwasyon o pangarap na alam mong kukumpleto sa'yo. This is your hidden desire. Kaya, ano ba yung mga hidden desire mo, Libra, this time? Gusto mo bang maging pianista? Uh, makapagpatayo ng sariling milk tea shop? Ano yung mga ultimate desires mo na hinahanap mo na mag-fulfill sa buhay mo? Siguro kailangan mo daw kalkalin yan para malaman mo na kung ano yung mga kukompleto sa'yo. Okay? In your challenge, you have King of Wands. Si King of Wands, sinasabi sa'yo ng iyong spirit guides na hindi ka pa ganun kadesidido sa mga balak mong gawin, sa mga passion mo, sa mga pangarap mo. Sabi sa'yo ng iyong spirit guides, paalabin mo yung vision mo of the future that you want to create. Halimbawa, graduate ka ng nursing, pangarap mo makapunta sa Japan o sa, sabi natin, um, Switzerland para maging nurse. For example lang. So ngayon, nawawalan ka ng pag-asa, sabi mo, ano ba yan? Kaya ko bang makapunta doon? Kulang pa ako ng papeles, kulang pa ako ng experiences. So ngayon, kailangan daw buuin mo yung plano para makarating ako sa Switzerland bilang nurse. Ano yung mga kailangan kong pagdaanan makarating doon? So dapat malinaw daw sa vision mo yan and actionan mo. Kailangan maging matapang ka, maging dedicated ka, maging motivated ka na pagdaanan yung every step. Halimbawa, two years muna sa public hospital and then makapasa ng mga exam para makapasok sa Switzerland. So, you need to see clearly the vision ng goal mo at ano yung kinakailangang mga ruta para makarating doon. At kailangan talaga to ng tapang mo, Libra, ha? Kailangan to ng dedikasyon mo na kaya mo siyang abutin hanggang sa matupad yung wish mo na yan. Okay? At yung goal mo na yan. The King of Wands is being clarified by the King of Cups. Wow. Sabi rito, habang tinutupad mo yung vision na yan, habang ina-accomplish mo yung pangarap na yan, kailangan daw kalmado ka lang. Okay? Huwag mo daw hayaan na yung emosyon mo ay makaapekto sa mga pangarap mo. Kasi halimbawa mamaya, mairita ka, mainip ka, umiksi ang pasensya mo kasi yung mga ginagawa mo sa'yo mo, ang dami-dami naman kailangan asikasuhin, ang dami-dami naman kailangan gawin, ang hirap-hirap naman, ayoko na, ayoko na. Baka daw bumitaw ka sa pangarap mo dahil lang sa emosyon mo. So, sabi na yung spirit guides, Kalma lang. Relax lang. Oh, lumalakas po ulit yung ulan sa labas. Uh, talagang sabi ng spirit guides mo, uulanin ka ng swerte. Uulanin ka ng biyaya. Kaya ngayon, kailangan talaga ikaw ay pasensyoso, uh, huwag mainitin ang ulo, relax lang, and always see the brighter side sa mga bagay na gusto mong abutin. Sabi sa iyo na yung spirit guides, kailangan mo daw kumausap ng isang tao na makakaunawa sa iyo, makakaunawa sa pangarap mo, para lumakas ang moral mo, maabot mo yan, okay? In your fortune, you have expand your horizon, vast vistas. Yes, mag- mag-expand ka with a two of wands, palawakin mo yung mundo mo, palawakin mo yung ginagalawan mo para makita mo kung hanggang saan ka pa pwedeng makarating, okay? Another message, you have traveling lightly, simplify your life. Yes, pagaanin mo daw ang buhay mo, huwag mo daw pahirapan, especially here, oh, with the Ten of Wands, kayang-kaya mong pagaanin lahat ng mga mabibigat sa buhay mo. Um, sabi ninyong spirit guides this week, makahanap ka daw ng paraan para yung mga struggles mo ay gumaan. Yung mga ginagawa mo na sobrang hirap ay gumaan, okay? So may mga proseso ka dyan at makahanap ka ng strategy or plano or mga pagbabagong pwede mo i-apply para yung ginagawa mo ay bumilis, gumaan, dumali. But for other, para sa ibang Libra dyan, kitang-kita ko po dito na patapos na yung inaasikaso mo mabigat. No, meron kang ginagawa this week eh, na parang sobrang hirap, sobrang kayod, sobrang pagod, matatapos na yan. And you will reap the good reward sa pinaghirapan mo. Your hard work is paying off. Kitang-kita ko dito, may good news kang maririnig, may reward, makukuha mo na yung sagot, makukuha mo na yung blessing sa pinaghirapan mo na yan. So congrats po. Ten of Wands. The Ten of Wands. Wow, yes. ten ten. Talagang tapos na daw yung bigat, tapos na yung hardship. Yun, tumalon. Kunin natin. The Moon card. Yes. Wow. The clarity will come. Makukuha mo na yung sagot dun sa mga hirap na pinagdaanan mo. Sabi mo, ah, kaya pala pinaghirapan ko yun kasi ito pala yung sagot ni God. So, the answer, the fulfillment, the good resulta will be coming to you. Kaya everything now will be clear para sa'yo. Lahat ng duda mo, takot mo before, lilinaw na yan this time. So, i-like mo tong video na to, Libra, para ma-activate yung ending of a tough cycle at makuha mo na yung good reward sa pinaghirapan mo. Congrats po. In your divine messages, you have, your dreams need a practical plan. O, Libra, yung mga plano mo daw, sabi ko nga, sabi ko nga sa iyo kanina, kailangan ng matinong plano. Kailangan pag-isipan muna. Clear, clear vision and clear, clear mind with a clear plan. Okay?
Another message, have faith in your dreams. Wow! Magkaroon ka daw ng tiwala sa mga pangarap mo. Huwag mo daw sukuan, para sa iyo yan. Especially here with the Empress card. Ang payo sa iyo ni iyong spirit guides, Libra, alagaan mo daw ang sarili mo. Okay? Hindi mo daw kailangan pahirapan ang sarili mo with the Ten of Wands here para lang maabot ang pangarap. Because ang sayo ay sayo. Okay? Hindi mawawaglit yan. Nakadestined yan for you. Kaya ngayon, take care of yourself ha. Matulog ng tama. Alagaan ang sarili. Uh, mag-diet ng tama. Mag-exercise. Make yourself healthy and happy. Pag masaya ka, pag fulfilled ka, kayang-kaya mong palaguin lahat ng bagay sa buhay mo. Okay? The Empress cards being clarified by the Ten of Swords. Yes. Um, sabi na yung spirit guides, rurok na daw ng pain yung ginagawa mo, yung mga pinaghirapan mo, pinaglubugan mo sa buhay mo. Panahon na daw para bumangon ka and magkaroon ka ng bagong sigla because everything now is changing for you. So, you don't need to be bothered. Hindi mo na kailangan masaktan o matakot o mangamba. Ending na ng paghihirap at unti-unti ka nang bumabangon. Unti-unti mo na nakukuha yung mga bagay na gusto mo para sa sarili mo. Wow, ang lakas ng ulan. Ang outcome mo yan, but first, bigyan mo na kita ng fortune cards. Unang-una, you have both money or property through an inheritance, winning or windfall. Wow! Meron daw po kayong perang paparating this time. Congrats po. Another message, you have bull. Do not back down from opposition. Show strength. Yes, strength. And fortitude. Huwag daw susuko, laban lang. Kahit anong problema, kahit sinong bumalakid, tapangan mo daw ang sarili mo para manalo ka. Archway, new opportunities, possibilities, and paths opening up. Yes, may mga bago ka talagang papasukin here with a world card, mga bagong pagkakataon, bagong opportunity, bagong landas. Another message of egg, successful, as- success assured with good plans, yes, and hard work. Basta maganda ang plano at pinagsumikapan, sigurado daw ang success, okay? Ang outcome mo, Libra, for November three to nine, you have, wow, Nine of Pentacles. Kung ano man yung hinahanap mo, makukuha mo siya. At mapapalago mo siya sa buhay mo. Nakita ko rito, mapupundar mo yung mga bagay na ninanais mo. May, may ipon, may pera, mapapalago mo yung negosyo, stable yung trabaho, at yung pera ay patuloy na umiikot in your life. Congrats po. That is financial freedom and financial independence. So, nakita ko this week, may paglago po sa income ninyo, may paglago po sa pera ninyo na magagamit mo para sa mga bayarin, para sa mga obligasyon, sa mga bills, at para makaipon ka. Congrats po.
Nine of Pentacles, the Hierophant. Wow! Talaga may basbas ka this time. Especially when it comes to your money, when it comes to your growth, when it comes to your negosyo or trabaho. Nakita ko rito, may taong tutulong sa'yo para mapalago mo tong bagay na ito, especially yung pera, yung trabaho, yung negosyo. Meron kang parang assistance na tulong para maging solid yung ginagawa mo. For some of you, nakita ko talaga level up. Mag-level up yung pera mo, mag-level up yung buhay mo because paangat ka na with the abundance of money here. So, yung ulan sa labas, garantiya din yan na may abundance ka. So, congrats po. So, Libra, ito po ang inyong November three to nine. Sa po kayo nakaresonate, sa po kayo nakarelate, comment down below. And I'll be reading messages. Thank you again for watching Andulo Libra. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.